So, ayan guys. Naduol na ko kay sa mga balay. Ah, ito na, sobrang nice, no? Oh my God. Oh. Sobrang nice. Why? Dong, dali ari. Dong dong waway. Why dudong? Dali ari. Wara dala sulod to sa pikas. Yeah. Oh. Ah. Ay, naku, ano siya, oh. Sinemento na niya. So, medyo basa pa yung flooring ng CR. And nakatiles ang gilid nun. So, nice po nga rin, oy. Hala ka, nice ba dahil nga rin? Nice po diri. Very nice. Oh. Naka very ka nice man. No? Galing. Tapos pag ano mo doon, oh, may makikita kang bukid. <laughs> Tapos dito naman sa kabila, yung mga pilapilan. Hi, Dudong! Yes! Oh my God. Ang ganda pala dito. Dati, nung hindi pa tumaayos, sabi ko, ay parang tsaka dito. Pero maganda pala. No? Tapos dito yung banggera niya. Oh, tapos makikita mo dito, oh, meron kang makikitang bukid. <laughs> Hala ka nice man, no? Sana all. Tapos ang daming saksakan, guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Paikot siya. Dami. Tapos yung ilaw dito sa loob, guys, apat. Apat. Tapos meron din sa labas. Isa. Isa lang kada balay sa labas. Diba? So, ang kuan diri guys, ang katason sa ilang banggira, okay ra pud siya para nako ha, sa akong height, no? And gusto ko yung ano guys, kasi yung pag maghugas ka dito, tapos makikita ka ng ganyan, di ba? Ang ganda. <laughs> Ah.